Sa maniwala ka at sa hindi, habang kumokonti ang pera mo, kumokonti rin yung mga tao sa tabi mo. Isa sa mga malungkot na realidad ng buhay, may mga tao na sa tabi mo dahil sa maitutulong mo. Totoo po ba yan? Whether we accept it or not, may mga tao sa paligid natin, may mga tao nasa tabi natin, depende sa makukuha sa'yo. Depende sa mapapakinabang sa'yo. At pag nawala na yung maitutulong mo, unti-unti nawawala sa tabi mo. Pag nawala na yung mapapakinabang sa'yo, unti-unti nawawala sa tabi mo. Pag nawala na yung makukuha sa'yo, unti-unti nawawala sa tabi mo. Alam niyo po, those kind of people you should never let to become part of your life. Pag nakita na natin yung mga ganong klase ng tao sa buhay natin, huwag mo nang hayaan maging parte pa ng buhay mo. Those kind of people you should never let to become part of your journey. And those kind of people you should never allow to become part of your bounce back story.